Ah, hello po, hello po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay eighteen ng Agosto twenty twenty-five at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais kinse ng umaga. Araw po ngayon ng Lunes at medyo nagbabago na ang panahon, ano? Uh, alas sais kinse na pero madilim pa. Opo, umiikli na ang araw. Uh, nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa balita pa nung isang araw pa. Yung mga business group, mga businessman po ito, ano, nanawagan sa Korte Suprema, baliktarin ang desisyon patungkol po dyan sa impeachment ni Sara. Ulitin ko lang po, ano, mga business group nanawagan sa Korte Suprema, baliktarin ang desisyon. At isa na nga dyan ay nabasa ko yung Makati Business Club. Malaki po yan at talagang mayayaman yung mga kasapi dyan at mga impluwensya. Opo. Uh, nananawagan sila na baliktarin ng Korte Suprema yung desisyon nila. Opo. Ay, ayan na nga ang sinasabi ko. Yan po ang sinasabi ko dito sa mga senadores natin, yung nineteen senators, na naghayag sila in public, ano, o doon sa session hall, naghayag sila na kailangan nila mag-abide sa Supreme Court o mag-a-abide sila dahil iginagalang nila o, yung Supreme Court. Ayun na nga po eh. Hindi nyo alam ang sinasabi nyo. Opo. Yung Francisco decision po o yung Francisco case na kung saan ay twenty years ago pa yun eh. twenty years ago, nung kinasuhan si Davide ng impeachment, o, nagtanong na po doon. Nagtanong na po ang mga tao ay saan ba nagsisimula ang one-year bar rule? Saan magsisimula? Nagdesisyon na po doon ang Supreme Court. Opo. At maliwanag yung desisyon nila doon. At bago sila nagdesisyon, kinuha muna nila ang mga mga pwedeng masabi ng magagaling na tao. Lahat po kinuha nila. Oo. At ang sabi ni Escudero ay sabi niya nag-T R O ay hindi naman. Nagpalabas lang sila ng ban, ng, ng isang uh, plea yung Supreme Court na kung maari yung mga stakeholder o yung mga marurunong ay magpahayag sila ng kanilang salita. At doon nabuo nga kung saan magsisimula yung one-year bar rule. May desisyon na po ang Supreme Court dyan eh. At pinayagan po ng mga tao yun. Ngayon ay ito, itong desisyon ngayon ito na gustong yakapin ng nineteen senators o ipagtatanggol daw nila o nirerespeto daw nila ang Supreme Court, ay Supreme Court din po yun eh, doon sa Francisco case eh. O, at tested na po yun, tried and tested na. Walang umangal doon, doon sa desisyon. Ay dito, maraming umaangal eh. Tapos yayakapin itong nineteen senators, di ba? O, isa na nga ito, mga businessman. Umaangal na rin sila. O. At yun nga, tahasan ko nang sinasabi, hindi po mai-implement yan. Kasi nga, ay ang, ang batas po na <laughs> nanggagaling dyan sa Korte Suprema o kahit na anong korte, Sandiganbayan o yung sa Municipal Court o sa Court of Appeals, lahat po ng mga desisyon dyan ay pinag-aaralan din ng mga tao o pinag-aaralan ng mga abogado. Ngayon, ay yung ang sinasabi ko, every case is different. Ngayon, kung may pumasok na isang kaso nakahawig, yun ang pagbabasihan nila. Kasi matagal na yung desisyon. O mayroon ng ibang, o niyayakap na ng mga tao. Mayroong ibang, ibang desisyon na yun na ang, ang ginagamit nila, reference nila. O jurisprudence nga ang tawag dyan eh. Ngayon, itong desisyon ngayon nila Leonen, hindi pwede maging jurisprudence yan o basihan Ay, ang daming umaangal po eh. Mga academe, mga law professor, mga estudyante, at ito nga, itong mga business group. Umaangal. Paano mong i-implement yan? Paano mong yayakapin yan na hanggang ngayon ay hindi po nagpapaliwanag si Leonen? At palagay ko hindi na magpapaliwanag yan. Kasi mapapahiya po siya eh. Oh. Ang mga D D S pwede magsalita ng ganon. Kinopya kasi nila sa D D S eh. Kung ano yung sinasabi ng D D S, yun na yun ang, ang desisyon ni Leonen. Ay pwede yun sa D D S kasi nga ay exempted yung D D S eh. Hindi naman nag-aral ng batas yan eh. O kaya hindi naman natin nakikilala yan. Ang, ang napapansin ko po dyan sa mga D D S, yung mga vlogger, yung, yung, yung mga sumasagot dyan sa mga YouTube, mga masin na ma- maari po na nanggaling pa ng China, mga masin po yan. Algorithm lang ang tinitignan nila o sasagutin na ng masin. Tignan mo yung mga sagot nila, halos iisa at walang laman. O wala, hindi nila maipaliwanag. At bandang huli, kung kaya nga hindi na ako nakikipagdebate dyan sa kanila eh. Bandang huli, ang sasabihin lang nila ay, sir, respeto na lang, sir. O, pananaw ko ito, sabi niya, ay respetuhin na lang natin ang bawat isa. Oo. Pananaw mo yan, sasabihin ganon, pero mga masin na yun. Pananaw ko ito, ay respetuhin na lang tayo, sir. O, ganon. Doon po nag-i-ending ang kwan nila, ang mga pananaw nila. Hindi nila pwedeng ipilit kasi nga wala silang reason eh. Ang sabi ko naman sa mga ganon, dati sinasagutan ko, ay tika muna kako, akala ko mayroon kang idea. Akala ko mayroon kang ilalaban. Ay nasayang lang pala kako ang oras ko sa'yo. Sinayang mo lang ang oras ko sa'yo, ganyan lang pala. Nirerespeto ko ang lahat ng tao kako. Pero kung wala ka namang ipinaglalaban, paano kang rirespetuhin? Oh, kung wala ka naman pala mga reason, hindi ba? At dapat yung reason ay may, may sense para paniwalaan. Ay wala eh. Yung mga D D S po, wala eh. Pero yung ang kinopya ni Leonen. At hindi ko na babanggitin dito kasi binanggit ko na nung nakaraan yan eh. Ha? Yung mga nilalaman ng mga D D S, kinopya ni Leonen, ay paano mong ipagtatanggol yan? Ay kilala ka ng mga tao. Alangan naman na Na yung reason mo later on ay yung reason ng mga D D S. Oh, ang dami ko na po na nakalaban sa debate noon. Hindi po lumalaban. Sa umpisa lang, maaanghang yung sasabihin nila. Pero pag nalaman nila na alam mo yung sinasabi mo, hihinto sila eh. Ah, sir, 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 ganun lang sila eh. Respetuhan na lang tayo, sir. Oh. Ang ibig sabihin, may idea sila, irespeto natin. Ay wala nga silang idea eh, kasi nga hindi nila maipaglaban eh. Oh, ganun po yan. Ngayon, ay kasalanan nila yan. O, kasalanan ni Leonen po yan. Napakalaking kasalanan po yan. Bakit kinuha niya yung mga pinaglalaban ng D D S? Pati na itong mga abogado, yan din ang pinaglalaban nila. Wala namang pinagkaiba eh. Oh, at ngayon nga, pinapasagot ni Leonen na sabi ko mali yan. Mali po yan na ikaw ang nagdesisyon tapos ang pasasagutin mo yung mga attorney ni Sara. Mali po yan. Oh, dapat ikaw ang sumagot. Pangatawanan mo yung sinabi mo. Pangatawanan mo yan. Pero alam ko, alam ko po mga kababayan, mga minamahal, yan ay paglabag sa batas yan eh. Paglabag eh. Lalo na yung ginagawa ni Chiz Escudero na yung forthwith ay kunyari hindi niya naintindihan. Opo, paglabag po sa batas yan. At hindi lang paglabag yan, ano? Culpable violation po yan ng konstitusyon. Kasi ma- maliwanag po na nakasulat sa konstitusyon eh. Pero nilalabag niya o nilalabag nila. At ito nga, kakutsaba na itong kwan eh, itong Supreme Court eh. Kakutsaba po yan eh. Ngayon, aywan ko kung maniwala kayo sa akin, parati kong sinasabi dito, ang paglabag ay kasalanan. Opo. Lawlessness is sin. O kaya yung sin is lawlessness. Ngayon, lahat po ng kasalanan o yung mga paglabag na yan, mayroon pong punishment yan. Opo. At in general, ang punishment yan ay, ay condemnation at saka destruction. Ngayon, hindi po natin alam ano kung hanggang saan aabot yan. Ulitin ko lang ano, yung paglabag ni Leonen o at saka hindi, yung paglabag ni ni Escudero, diyan po nag-umpisa yan eh. O, yung nilalabag niya yung konstitusyon na uh, kailangan mag-umpisa na yung trial forthwith.
Kailangan yun ang gagawin nila ay nilalabag nila, mayroong punishment po yan o destruction na susunod. Hindi natin alam kung saan hahantong yan. Diyos na lang po ang nakakaalam. Pero alam ko, destruction ang susunod dyan. O. Kaya nga ako, ay yan ang nilalakad ko dito na mag-ingat po tayo. Ano? Pero bago ko po ibigay yung, yung Bible verse na susuporta dyan, na hindi haharap yan si Leonen, hindi, hindi haharap yan. O kaya destruction po ang susunod dyan. Hindi natin alam. Diyos lang ang nakakaalam. Ano? Pati nga yung mga lumalakad dyan eh, yung, yung mga nag, nag-a-advocate na mali si Leonen, mali si Leonen, hindi rin nila alam saan patutungo ito. Hindi rin nila alam yan. Pero nagtitiwala sila na dahil sa tama sila, hindi sila natatakot yan. Yan po, ano? O, uh, ito po sila, ano, yung mga uh, gusto kong pasalamatan, ano, si Pussycat, si Doris May Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, Joey Valenzuela, third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pab Saranja, Romer Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna O'Malley, Uh, Jolie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinso, Dio Yanong, Villa Lagueño, Mister Yang Toy, Estrella, uh, Emilita Rua, Monica Dungsao, Richard Jamura, User K K, User X Q, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Berrier, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tabladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estela Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Empalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Maruda Ann, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Rico Moobriak, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan.
Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Isgira, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japantours, Divina Apostol, C J Pichay, Kapihan ni Art Tatago, Dimjos Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawal di Carbonel, Attorney Silong Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. O ito na po ang Bible verse na ibibigay ko po sa inyo, ano, na ay kuwan eh, hindi titigil po ang mga tao eh. Hindi titigil. Maaring ito, binayaran ito ni, ni Sara, itong mga kong, eh, itong mga kuwan, mga senador at yung labing tatlong uh, uh, mahistrado. Pero ang tao hindi po titigil eh. At diyan nagkamali si Sara. Diyan nagkamali. Oh. Psalms thirty-four verse seventeen, the righteous cry out and the Lord hears and delivers them out of all their troubles. Napakaganda po, hindi ba? Umiiyak po ang mga tao eh. The righteous cry out. Kasi wala na silang magawa eh. Hawak, hawak ni Sara Duterte na po ang, ang Supreme Court eh. At pag yan po ang napulyot, yung Supreme Court, gumagalaw po ang Diyos dyan. Hindi na bali mapulyot yung mga politiko eh. Kasi natatanggal po ang mga politiko eh. Every six years, every three years, humaharap sila sa tao. At hindi naman na pinagtatanggol ko ang mga politiko, nagpapakain po yan ng mga tao. Oh. Ah, humaharap sila sa mga tao. Hindi ba? Kaya nagkukurap sila. Pero hindi ko po, hindi ko po sila pinagtatanggol yan ha. Pero yan po ang kaibahan ng mahistrado sa politiko. Ang mahistrado po, wala po inaalagaan na constituent. Wala po. Wala silang pinapakain. Oh, halos hindi nga sila kilala yan eh. Pero pag sila ang naging kurap, pag sila ang tumatanggap ng suhol, ay galit na galit po ang Diyos <laughs> dyan. Opo, at sinabi ko na dito, yung mga judges o yung mga teachers of law o yung mga teachers of righteousness will be judged more severely. Nakasulat po yan. Kaya nga yan ang nilabang ko doon sa uh, hindi ang ang sabi nila ay igalang daw yung, ay bakit kako?
Igalang daw yung desisyon ng Sup- Korte Suprema. Ay oo nga, pero hindi nangangahulugan na hindi sila parurusahan yan ng Diyos. They will be judged more severely or more strictly. Yan po ang nakasulat sa Biblia. Kaya hindi pwede yan. Ay lalo na ngayon, hindi naman nila pinagtatanggol. Paano mong igagalang yan, hindi ba? O, ang dami ng M R, hindi ba? O, apat ata. O, pero hindi nila sinasagot. At ang masama pa, ang pinasasagot nila, yung attorney ni Sara. Ay kalukuhan po yan. O, iniiwas nila ang sarili nila na sila ang nag, naggawa ng desisyon. Hayaan na natin ang magsasalita yung mga D D S eh, o yung mga attorney ni Sara eh. Ay trabaho po nila yan eh. O, pero <laughs> ang Korte Suprema, hindi trabaho yan. Ang trabaho po ng Korte Suprema ay magbigay ng hustisya. Yan po ang trabaho. Magbigay ng hustisya. Matthew seven seven, ano? Ask and it will be given to you, seek and you will find, knock and it will be open to you. Ayan po, marami na po ang, ang tansya ko na ganito na ang ginagawa ng tao. Ask and it will be, eh, ano ba? Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be open to you. Ayan po, hindi ba? Ang tao po ay, ay tinatanong kayo eh. Korte Suprema, hindi ba? O bakit ganyan ang desisyon nyo? Hindi ba? Tinatanong po kayo eh. O, ay pag hindi nyo sagutin yan, ay iaakyat po yan sa Diyos. O, at pag Diyos ang gumalaw dyan, delikado po kayo. Supreme Court, ano? Okay. James five sixteen. Therefore, confess your sin to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous person is powerful and effective. Ito po ang kinuha ko dito. The prayer of a righteous person is powerful and effective. Yan po ang kinuha ko. Ngayon, baka sa isang nagtatanong, bakit ganyan ang desisyon nyo? Baka sa isang umiiyak na umiiyak na siya sa Diyos dahil nga nakita niya, eh, pati Supreme Court, eh, hindi ba? Hawak na ni Sara eh. Ay wala nang pupuntahan. Ang sabi nga ng iba, eh, last resort na ang Supreme Court eh. Pero kung ganyan ang, ang desisyon nyo, ay iiyak na po talaga ang tao. At kung mayroong isang umiiyak na righteous, pakikinggan po ng Diyos yan. Oh. And yung prayer ng righteous is very powerful at saka effective. Ayan po. Kaya nga delikado ang Supreme Court yan o lahat yan, yung kumakampi sa ganyang desisyon na hindi naman maipaliwanag. Sige nga, ito mga senador na ito, pangatawanan nyo yan, na ipagtatanggol nyo yan, tag-, pagtatawanan lang po kayo ng mga tao. Opo. Hindi nyo pwedeng ipagtanggol ang mali. O, yan nga, culpable violation na yan eh. Culpable means tahasan. Opo, willingly and willfully and stubbornly, you are violating the Constitution. Yan po ang culpable violation of the Constitution. Ha? Sinasabihan na kayo, ayaw nyo pang makinig. Sinasabihan na kayo na mali yan, pero pinipilit nyo pa. Yan po ang culpable violation. O, hindi lang simpleng violation yan na nagkamali, pero culpable po eh. Talagang stubbornly. Ayan po. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at sana sa ating pakikinig ay nakakuha tayo po ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.